Ikaw ang L T O chief pero hindi mo alam yung tamang pagpapatupad ng batas. May problema tayo. Ibig sabihin pala, marami na tayong nabiktima doon sa maling pagpapatupad.
Pero ngayon pa, doon sa
Chief, makinig ka kasi importante ito dahil malaking porwisyo sa katulad niya.
Guys, tingnan nyo to, mismong hepe na po ng L T O. Hindi niya alam yung tamang pagpapatupad ng batas regarding po dito sa student license. Kaya na-lecturean po siya dito ni Congressman Bosita. Tara mga pare, at sabay-sabay po nating panoorin kung paano aksyonan nito ni Congressman Bosita.
Anong nangyari nung mahuli siya dahil wala kang helmet? Tapos, anong sabi sa'yo ng enforcer?
Ang sabi lang po sa akin yung backride ko po walang helmet. Kasi nutshell lang po kasi yung
Okay. Bakit mo naisipang ipakita yung lisensya mo?
Kasi nga po naka-student lang po siya, ako po ay sabi po niya, sige lagay ko yung pangalan mo para suporta po sa license.
O, sige. Anong sabi ng enforcer? Pati nga ng lisensya mo. Brother, alam mo na na nakalagay dito, isususpende ka ng one year.
Hindi sir, bali yung na-email lang po sa akin, doon ko lang po nalaman.
Doon mo nalaman.
Opo.
Brother, good morning. Sinong ano dito?
Ay, dito po sandali lang. C R lang tawag.
Yung guard. Ay, yung guard lang. Ibig sabihin, nalaman mo lang na masususpende ka one year dahil doon sa in-email.
Sir. Sa in-email po.
Ito ano, may one year suspension.
Opo.
Eh, ewan ko kung ba't nangyari yon.
Sir, pasok po.
Thank you. Nandiyan ba si Hepe?
Andiyan po, sir.
Yung dalawa, yung kasama ko. Hi, brother. Good morning. Chief, good morning.
Good morning, sir. Good morning. Nice meeting you po.
Oo. May idudulog kami sa'yo. Ayan, picture muna.
Mga presidente po ng Pangulo ng ng <laughs>
Toda o todas? Chief, ito kasi, nakausap ko na ito. Ako na magkukwento para mabilis. Kung may itatanong ka, di malalaman naman. Nahuli ng L T O enforcer ito. Yung kanyang girlfriend, walang helmet. Tama naman ang pagkahuli sa parte na yon. Ang dala nitong driver, student permit. Itong girlfriend niya, nagpakita sa enforcer ng driver's license.
Ah, ng Opo.
Siya ang angkas. Ngayon, Chief, kaya kami pumunta dito, bakit ang lumabas sa printout, pinadala sa kanyang email, siya, Chief, may babayarang multa na one five para sa not wearing helmet.
Yes po.
Pero may babayaran pa rin siyang three thousand pesos driving without a valid driver's license.
Ah, okay.
Considered valid yung kanya student permit kasi sa batas pinapayagan student permit ang dala niya at may angkas siyang lisensyado.
Ano po, ah, accompanied by a professional driver's license. Lang po yun sa kanya.
Ikaw po ba ang chief dito?
Opo. Ah, sa professional.
May problema, may problema tayo.
Kasi lalabas po, tinuturuan siya.
I- ikaw ang L T O chief pero hindi mo alam yung tamang Pagpapatupad ng batas.
Opo.
Ang pagkaalam mo, Chief, student permit siya, dapat ang kal- ka- kasama professional driver. Sinong nagturo sa inyo nun?
Po yung aming matagal na pong sinusunod dito po sa driver's license.
Ibig sabihin pala, marami na tayong nabiktima doon sa maling pagpapatupad.
Pero ngayon pa rin.
By the way, madam, uh, uh, recorded tayo, naka-video, public interest, public awareness.
Opo.
Kasi wala, wala tayong pag-uusapang personal.
Yung kanyang Opo, wala po.
Ang pinag-uusapan natin dito, yung tamang pagpapatupad ng batas.
Pakitawag nga si George. Pakitawag nga si George.
Kailangan ko kasing ipakita sa iyo eh. Hindi ko ini-expect na ganun ang pagkakaalam mo. Kailangan kasing mabasa ni Chief eh.
Sir.
Ah, alika brother, ito adjudicator.
Opo.
Opo.
Ang trabaho ng adjudicator, pag may contest, ikaw ang nag-iimbestiga. Tama?
Opo. Yes po.
Hmm. Nahuli ng enforcer ninyo, ang angkas niya walang helmet. Tama ang pagkahuli kasi ang angkas walang helmet.
Opo.
Opo.
Ang kanyang dala, student permit.
Yes, sir.
Ang dala nung kanyang angkas, non-professional. May violation siya na no helmet.
No helmet. No helmet po yung opo.
Walang question doon.
Opo.
Ikaw ang adjudicator.
Opo.
Sir, et eto lang.
Ang tanong ko sa'yo, dapat bang patawan siya ng one-year suspension?
Ah, depende sir dun sa ano eh. Kasi po yung sa ti
Teka muna, wag, wag depende.
Teka po. Sir, eto lang po kasi, yung po sinabi namin ng professional kasi po, motor nga lang po pala yung tinatay niya.
sa ticket sa ticket po ako sir magbabase eh.
Ang sakay po niya eh, ano, kaya po, yung sa non-pro, okay siya dahil
Okay po.
Hindi, hindi. Teka, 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 nagmikos-mikos na tayo.
ah, motor lang. Ang dami kong langgam talaga. Ay, sorry po.
Teka, teka, nagmikos-mikos na tayo.
Ah, sige po.
Hindi pinag-uusapan dito motor o jeep o tricycle. Chief, makinig ka kasi importante ito dahil malaking perwisyo sa katulad niya.
Di ba doon sa
Student permit dala niya, ang angkas niya, non-professional driver's license.
Non-pro po, opo.
Doon sa usaping lisensya, bawal ba ang ginawa niya o hindi?
Ah, tama po 'yun.
Na authorized na yung angkas niya non-professional.
Tama po 'yun. <clears throat> Na, na ano po, opo. Opo, tama po.
O, hepe, mag-usap nga kayo ng adjudicator ninyo.
Kaya nga po. Kaya nga po sinabi ko po, hindi nawala sa loob ko na motor lang yung sasakyan. Depende naman po yun sa sasakyan, di ba?
Hepe, uulitin ko po sa'yo. Hepe, ulitin ko sa'yo.
Nasa sa, opo.
Hindi pinag-uusapan kung motorsiklo lang o tricycle o jeep o kotse.
Nasa ano po kasi yun eh, di ba? Kung ang sasakyan sa motor.
Nako, may problema tayo, Hepe.
Sige po, ah, ano po ba ang ano natin ngayon dito?
Hepe, hindi sinabi ng batas na ang kailangang angkas niya professional driver's license ang dala.
Opo.
Ang sinabi ng batas must be accompanied by a duly licensed
Duly licensed.
License.
driver.
Invalid.
Hindi sinabing non-pro, hindi sinabing professional.
Okay po.
So, pag sinabing duly licensed, duly licensed siya.
Pero hindi professional. Walang sinabing ganun eh.
Okey.
Alam mo bang mabigat? Kaya mula Cavite pumunta ako dito. One year siyang masususpende base sa pagkaintindi po ninyo. Pinapaliwanag ko sa inyo na malaking perwisyo ito sa katulad niya. Dahil kailangan niya ng lisensya pagpasok sa trabaho. Okay, student permit, kasama niya yung angkas non-professional, authorized ng batas yan. Ay, pero kung dahil sa maling pagpapatupad, sususpendihin natin siya ng isang taon, napakahirap. Okay lang sana kung tama ang pagpapatupad ng batas.
Lang po ito sir, eh.
Bakit lumabas sa printout na magbabayad siya ng tatlong libo at suspended siya ng one year?
Ah, okey alam ko na. Opo, sir kasi, ah, yun po yung initial ano natin, eh, violation dito.
Oh, sige i-ano mo. Yung initial violation nung in-issue ng ano.
Na yung pong na naka-ticket, yun po yung kasing ini-encode namin diyan.
Eh, eto ang problema kasi.
Opo.
Kasi kung ito ay nagtiwala sa L T O at hindi niya alam na mali itong gustong mangyari ng L T O, tatahimik na lang siya, sorry na lang. Tatanggapin niya yung suspension niyang one year. Eh, kawawa naman.
May meron ba siyang confiscated
Akin na na yung lisensya mo.
Andiyan na po sir.
item?
Yung lisensya mo.
Ah, malamang po meron. S P po nakalagay, eh.
Ang pangalan niya, mabuti, isinulat ng enforcer ninyo. Yung pangalan ni yan.
Sa taas po, sa taas. Ayan sir, opo.
At ang sabi ng enforcer ninyo, ililista ang pangalan niya.
Opo.
Okay. Uulitin ko, madam, ha. Hindi pinag-uusapan kung motorsiklo, kotse, o jeep, o tricycle. Pinapayagan ng batas kapag student permit ang dala, non-professional or professional, pwede. Adjudicator.
Sa daan pa lang po kasi sir, nag-uusap na yung enforcer tsaka yung nahuli.
Hindi, pinapaliwanag ko, tama ba ako?
Kung opo. Opo, tama po.
Chief.
Ah, sige po, opo.
Ganon. Eh, kasi kawawa yung nabibiktima ng maling pagpapatupad ng batas. Ilan po ba ang enforcer ninyo?
Ang nanghuhuli po dito regional office po nanghuli niyan, hindi po kami.
Hmm. Hindi kayo.
Pinapasok lang po sa'min yung
Opo, dito lang po nila pinapasok sa'min.
O sige, pero dahil ang ticket sa inyo,
Dito po gagawin.
Sa dito lang.
siya ang adjudicator.
Opo, opo, gagawin.
Kung siya ay magbabayad ng multa for not wearing helmet, yung angkas, mariresolve mo ito ngayon din.
Opo.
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 O sige, tingnan natin kung mariresolve mo. O, may pera ka dyan, one five.
Meron, meron po.
O, magbabayad ka ng one five.
One five ten po, one thousand five hundred ten.
Gusto kong ma, ma, mahintay yung resulta.
Opo, sige po.
Oo. Kasi kapatid, alam mo, ako ay, alam mo namang retired police ako eh. Huwag mong galingan magpalusot kasi supposedly, wala na ito ditong pag-uusapan.
Opo.
Itong suspension. Huwag mong ipa, sasabing ipa, pag naipakita. Kasi dapat dyan, ang enforcer ninyo, nag-note na dyan na meron siyang angkas na lisensyado para wala ka ng problema.
Opo, dapat po may note. Opo, yun po yung wala, eh. Opo.
Opo,
Kaya po wala, eh.
O kaya nga, huwag ka nang
yun po yung wala na.
Opo. <laughs>
magpalusot. Ang hanapin natin, itong enforcer na ito. Sino ba ito?
Non-kill po, non-kill.
Non-kill.
Opo.
Madam, tao mo ito o sa regional?
Sa regional office po.
Sa regional office po yun.
Mm, sige, at ano bang may sakop dito?
Kung may note po kasi dyan,
Region three?
three po, sa Pampanga po yan.
Region three po, region.
Sino ang Regional Chief Director ng L T O?
Si ano po, ah, retired General Montejo.
Ah, retired General ah, Montero.
Sige, at sasabihan ko, lecturean itong tao niya.
Ronnie Montejo.
Ano yung apelyido?
Non-kill po, non-kill.
Non-kill.
Opo, non-kill.
Kasi kung tama ang ginawa ni enforcer, wala na tayong
Di na po ako.
Wala na po.
argumento.
Kung may note po dyan, ala.
Hindi ko mabubuking chief, mabuti na rin na nangyari ito para nalaman ko may problema din, i-correct natin.
Hindi sir, yung kung kung nakipag-usap siya sa akin dun sa ano, maayos na po dun. Kasi ma masasabi niya po sa akin yun.
Alam mo, alam mo kapatid, kaya ko siya sinamahan.
<clears throat> Aba.
Alam ko sistema ng L T O. Maggagawa pa siya ng contest letter sa'yo.
Hindi, hindi naman po.
Pero yan, napakaliwa na. Ikaw bilang adjudicator, nakasulat, di ba?
Hindi naman po. Opo, sinulat ko yung pangalan ko.
Ibig sabihin, kumbinsido ka na siya ang angkas, no?
Na, na ano ko po yan. Na-recall ko po yan.
Okay. So, ang suma total nito, ang mali, itong enforcer ng regional. Kasi madam, brother, kung isinulat niya, accompanied by Miss Gacheco with non-professional driver's license.
Dapat po nilagay dyan na accompanied by by non-professional. Uh, professional. Okay na po sana eh.
So, wala na saan ang ganito.
Opo.
Di ba?
Tama.
Hindi ko alam kung paano mo, gaano kabilis mo i-resolve ito.
Hindi, meron po ano yan.
Kasi ito,
May ano sir yan sa computer.
Meron po yan sa system,
o sige,
May auto, ano po yan eh, ah, auto-contested.
sir.
i- auto-contested.
Auto-contested po nilalagay.
Pag sinabing auto-contested, sa level mo, sa
Opo. Ah, kiklik lang po dun sa ano.
I-click lang po.
level mo, kita mo, justified.
Yes.
Ah, actually, opo, ayan na lang po namin yan.
Sa Xerox lang po namin.
Sa
Sa
Ah,
Xerox lang po yung
supporting
okay.
license nung non-pro.
documents lang po. Yung non-pro.
Ah, Neng, alika.
Okay na po yan.
May tanong ako sa'yo. Huwag kang ma-offend, ha? Handa ka nang mamatay.
Hindi po po.
Alang helmet.
Handa kang mamatay, hindi.
Hindi po.
Mag-helmet ka. Ikaw, nakahandang mamatay ng girlfriend? Hindi.
Hindi sir. Pag helmet eh.
Bakit hindi ka nag-helmet?
Nakalimutan lang sir, natataranta po kasi. Le-late na male-late na po kasi.
Hindi, hindi. Mas matataranta ka pag na-aksidente ka eh.
Opo.
Ay, hindi pala. Ba't matataranta pa eh? Putok na ang ulo. Wala ka nang alam doon. Ilan taon ka na?
twenty-eight po.
Uulitin ko, handa ka nang mamatay.
Hindi pa po.
O, di ba? Mag-helmet.
Opo.
Mahal mo ba talaga siya?
Opo.
<laughs> O nagsasawa ka na sa kanya? Sabihin mo, mabuti na yun.
Hindi po. Nakakalimutan lang po.
Eh baka malimutan mong mama- mabuhay siya.
Yeah, po susuotin ko na po ng
Hindi kasi ang, ang helmet napakahalaga. Isang ganun lang.
Opo.
Seconds.
Patay. Kaya tinanong ko kung handa ka nang mamatay eh. Sana wag mo nang ulitin. Kasi baka sa susunod, hindi na tayo magkita pag hindi ka nag-helmet. Ikaw naman kapatid, sigurado ka mahal mo siya.
Opo.
Parang hindi eh.
Mahal po.
Mahal mo talaga. Eh dapat wag mo siya isakay pag wala helmet.
Opo. Hindi na po.
Paglilinaw, ah, tinutulungan kita, hindi para konsintihin ka. Kasi hindi usapin dito yung sa for not wearing helmet. Kasi hepe, tanggap naman niya eh.
No? At uh, kaya nga tinatanong ko sa girlfriend niya kung handang mamatay. Hindi ka pala naman handa, ah, wag mo nang ulitin. <clears throat> Ikaw naman, kung totoong mahal mo ang, helm- ang girlfriend mo, pagsuotan mo ng helmet.
Pagsuotin mo.
Opo.
Di ba?
Opo.
So, ito, ipapatawag ko at uh, tatawagan ko yung regional director ng Region three. Dahil ito pala, enforcer ng regional L T O. Hindi ninyo enforcer. Mabuti na lang yung adjudicator mo magaling. May adjudicator akong kilala eh.
Ah, sir, yung tung yung about
Kung wala lang siyang pamilya, eh, patatanggal ko talaga siya eh.
yung about nga po dun sa non-pro na ano, narinig ko po yung vlog niyo minsan na ano, napanood ko yun.
Yon.
Opo, ah, ta's po binasa ko yung siyempre nag-research po ako ng tungkol dun.
Sa kanya ko rin po nalaman.
Hindi naman po ako kaagad maniniwala, eh.
Baka mali ako. Oo, nag-research ka.
Eh, nag-search opo, nag-research eh, wala pong nakalagay na opo, opo.
Ibig sabihin na doon mo natutunan dahil doon sa pinost ko.
Yung unang-una po yun ba na nare-recall niyo po ba yun?
Pag pulis pa ako, pag may nakita kang video ko,
Opo, para pong gano'n.
Pano?
Like ko po ba?
Chief, kahit hindi ka interesado, panoodin mo.
<laughs> La-like ko po ba? <laughs>
Kahit hindi mo na tingnan yung mukha ko eh.
Opo.
Pakinggan mo na lang. Tapos pag confused ka, katulad ng ginawa ni brother, ng adjudicator mo, confused siya, baka mali yung sinasabi ko, nag-research.
Nag-research po sa batas, wala po talaga.
And he found out na tama yung sinasabi ko.
Opo.
Mm. Kasi kawawa naman to. O sige, Chief, brother, gaano katagal mo ma-resolve ito? five minutes, ten minutes?
Ah, ano na po yan, sa fifteen minutes na po tayo, sir.
O sige, hintayin ko. Gusto kong masettled.
Opo, sige po. Sige po.
No.
Opo. <laughs>
And uh, in fairness naman sa inyo, enforcer pala ng national, ng regional.
Regional, opo.
Pero Chief, alam mo na ngayon.
Yes, sir.
Ha?
<laughs> Yes, sir.
Ha?
Sa sobrang sa sobra pong busy ni Chief, daming iniisip na ano, eh, dami pong eh, ilan pong pupunta dito mga ta hindi mo rin po na <laughs>
Mabuti wala kang enforcer. Oo. Ah. Ito, ito, kaya ko ginagawa. Paglilinaw kay Chief, baka sabihin mo, bakit si congressman, congressman na, ginagawa pa yan. Ba, ako po, major pa lang, ginagawa ko na ito.
Ah.
Hanggang sa nag-colonel, hanggang nag-retire. Then, kalooban ng Panginoon, nakapwesto tayo sa Kongreso, hindi ito trabaho ng congressman.
Yes.
Napakasama lang na dati ako may advokasya, nung naging congressman ako, wala-wala na. Hindi naman tama yon. And uh, brother, ayaw ko kasi yung... Actually, saglit ko lang ipahanap yung contact numbers nyo. Kaya lang, hindi ako kampante na tatawag lang sa telepono.
Opo.
Kasi alam mo, pagka tumawag sa'yo, brother, ikaw ba adjudicator dyan? Yes, sir. Si Congressman Bosita. Parang ang dating sa tenga, parang nananakot agad eh.
Opo.
Di, tama ba ako?
Tama po, opo.
Oo, eh, offensive para sa inyo yon na parang binabarako ko, di ba? Samantalang ma-explain natin na ganito, malinaw sa lahat. Plus, andyan yung ebidensya, mabilis mong mariresolve. And thank you. Ilan taon ka na dito?
Ten years na po kasama nung pagkaka-job order po. Ten years.
Hanggang ngayon, job order ka?
Hindi po, hindi po. Ano na po ako, ah
Hindi, kasi kung job order ka, eh, makikipag-usap ako kay Asik Vigor Mendoza. Kasi magaling siya, tapos job order, eh, away-away na.
Hindi po.
T R O one na po yan.
<laughs> T R O one na po ako.
T R O one na po.
So, hindi ka na job order.
Hindi na po, T R O one. Oh, T R O one na po.
Opo, T R O one na po.
T R O one, Transportation Regulation Officer one po.
O di ayos. So, ayos.
Ah, opo.
Binata, may asawa.
May asawa po.
Ilan?
Dalaw, magdadalawa na po yung anak.
<laughs> Dalawa po anak, pero isa lang.
Hindi makasagot ng diretso, ha?
<laughs> Isa lang po yung asawa ko. <laughs>
No? Anong misis mo? Nagtatrabaho o nasa bahay lang?
Hindi po, nasa bahay lang.
Oo. Payong kapatid, maging mabait lagi. Kasi baka may, kunwari, may mag-a-approach sa'yo, magko-contest, harapin mo ng maayos.
Dami nga, sir. Madami, madami.
Alam mo bakit? Ipapaliwanag mo ng maayos. Kasi adjudicator ka eh.
Opo.
Kasi baka may dumulog sa'yo, may problema, hindi maganda yung pakikipag-usap mo, eh pwedeng, alam mo, may tao pag problemado, pumapatay eh.
May dating po, iba po yung dating sa kanila.
Di ba?
Marami na po kami experience na
Opo.
Kung
Marami na po.
gano'n.
<laughs>
yon kasi malaking, kasi ma- mahalaga ang trabaho mo bilang adjudicator.
Lalo po yung overloading.
Pag may lumapit sa'yo, kahit mali siya, ipaliwanag mo ng maayos. Kasi baka pasupla-suplado, hindi mo na-explain ng maayos.
Po.
Halimbawa ay may sakit yung kanyang anak, tapos nasuspende siya, awayin pa ng asawa, pwedeng ikamatay mo yun eh. Kaya itong mga ganitong issue, Chief, binibigyan ko ng attention eh. One month suspension, ah, one year.
One year po, opo.
On.
One year po, one year.
Hmm. Pero lilinawin ko, ano, at uh, hindi naman ibig sabihin nile-lecturean ko kayo. Ang may problema dyan, yung enforcer ng regional office. Kung nilagay na dyan, may remark siya dyan, accompanied by a licensed non-professional driver.
Kung may remarks po, accompanied, accompanied by.
No.
Opo, di na po mapupunta sa ganun.
Hindi na mapupunta itong paragraph na ito.
Di na po. Di na po.
Tama?
Opo, yung helmet lang po.
O tapos, hindi ka na madagdagan ng trabaho. Yung simplihan na lang. So, basahin ko nga uli ang apelyido. Brother Jerry, picturean mo ito. Tatawagan ko yung regional director. Meron? O sige, brother. fifteen minutes.
Opo.
Ah, habang nire-resolve mo yan, may pera ka naman.
Opo.
Opo. Meron po.
O, mabuti. Absent ba kayo ngayon?
Hindi po, nagpaalam lang.
Nag, nagpaalam lang po.
O, ulitin ko, handa ka nang mamatay? Hindi.
<laughs> Hindi pa po.
Hindi. Lakasan mo, hindi.
Hindi pa po.
O, sige, mag-helmet.
Opo.
Totoong mahal mo siya.
Opo.
O, dapat mag-helmet.
Opo, sir. Thank you po.
O, sige, brother, resolve mo yan.
Ay, sige po.
Chief, okay na ha?
Opo, hindi po yan naalis na hindi tapos.
Mag-usap kayo ng adjudicator mo para ah,
<laughs> Pasensya na po, sige po.
Sobrang ano po, daming ay hindi po.
lecturean mo kaya si Chief.
<laughs> Hindi po.
Ah, ah.
Mas magaling po si Chief.
Thank you po.
Mm.
Opo, thank you po.
Siguro, alam mo, noon pa man, ilang taon ka na dito?
Ah, thirty na.
thirty. Matagal na yung Marites eh.
Tagal na po, thirty plus na po.
Hindi pa nauso yung Marites. Uso na yan, bro. Yung Marites. Dapat pag chief ka, Marites ka rin. Makikipagchismisan ka. Ayan, naiwan ka sa chismis. Mabuti si brother, adjudicator. Actually, eto para magandang usapan natin. May record kami eh, di ba? Hindi ko naman totally hinuhusgan si yung enforcer ng regional.
Oh.
Pero malinaw na malinaw, base sa ebidensya, mali ang trabaho niya. Yan, may listahan kami sa opisina. First offense, okay lang sa akin. Pag nag-second offense, hindi na okay sa akin. Ibig sabihin, makikialam na ako kung kailangan tanggalin sa trabaho, dapat tanggalin. Siyempre, first offense, tayo naman lahat nagkakamali. Si Hepe, nagkakamali din. Late ka sa chismis. Ngayon, ma- ngayon malinaw na sa'yo na kapag student permit ang dala, regardless kung non-pro or professional, authorized.
Magma-Marites na po ako ngayon.
Okay? Sige po, brother.
Ayusin ko.
Anyway, walang kape dito, ano?
Ayusin ko.
Meron po, meron po.
Meron po.
Meron.
Maupo po kayo, padadalhan ko po kayo ng kape.
Ay, wag na. Huli ka na eh.
Hindi po. <laughs> Eh, nag-usap po kasi tayo kaya hindi po.
Hindi na, huli na. Hindi, ma-resolve lang ito.
<laughs> Pasensya na po.
Ma-resolve lang ito. Happy na ako.
Sige po, sir. Ayusin ko na po, sir.
Okay, brother. Uh, adjudicator, Brother Jerry, tetestingin ko kung talagang magaling to.
Sige.
May pulis, yung truck loaded ng bigas. Brother Matt, bigas.
Yes, Kong. Yes po.
Hinuli ng pulis, overloaded yung truck. Walang timbang. Hindi tinimbang. Tama ang huli, hindi.
Tiningnan lang po. Mali.
Mali ano? Yes, mali.
Overloading po yung ano, yung violation.
Nilagay niya, overloading.
Ah, meron po kasi mga excess load eh. Yung mga, siyempre, ah, overloading.
Overloading or excess load, walang timbangan, mali ang huli.
Walang timbangan. Ah, ah, po.
Tama. Tama. O, yun. Pupuntahan namin, pulis. Dito rin sa Guiguinto.
Mhm.
Mm.
Saan po kaya hinuli? <laughs>
Dito, sa teritoryo ng Guiguinto. Brother, magaling to.
Sabi ko nga boss, i-recommend ako eh.
Oo.
Kaya lang eh, naka-permanent position naman eh.
Naka-permanent position.
Opo.
Di bale, mukhang tingnan ko ang guhit ng palad mo.
<laughs> Pinapawisan na nga po sa kaba eh.
Hindi sir, magaling din eh.
Bumabasa pala kayo, Congressman, no?
Hmm.
Magaling din sir sa ano eh.
Mag magaling kayo sa ano, ah.
Mag-usap tayo. Kunin mo yung number nito.
Yes, Kong.
Magkuha na kayo ng number, ha.
Sige po, sige po.
Hawakan mo ang kamay ko. Madam, ikaw.
Sir, excuse me po yung number.
Sige po.
Brother Matt po.
Sige, sir.
Pangalan sir.
Sir.
Church Miss Call ko po kayo ngayon.
Ah, sige, sir. Ay, wala yan.
Brother, yung number mo kukunin ni Brother Matt kasi tatawagan kita, hindi L T O services related to. Huwag kang kabahan. <laughs> Ikaw, madam.
May, may clue pa po kayo eh. Na, kinakabahan ako eh.
Hmm. Madam, mag-reduce ka ng konti.
<laughs>
Tawagan na lang namin.
No?
Opo.
Pagka
Mag-reduce ka.
Malapit na rin po ma-retire.
Ilan anak mo?
Dalawa lang po.
Dalawa lang. Ilan taon ang bunso?
Ah, twenty-two.
twenty-two. Pero mag-reduce ka.
Oh.
Kasi ang stroke, malupit.
Ay, wala pong signal dito sa loob.
Malapit na din po akong mag-graduate, sixty-three na po ako.
Opo. Teka lang, i-ano ko lang yung cellphone ko.
Ay, two years na lang, ano?
Next year po,
Oh.
Sige, sir, sir.
mag-graduate.
Mag-reduce ka. Mm.
Kala ko nakalimutan ko sa labas.
Kasi, iwasan mo nang kumain ng pork.
Sige sir, ano, ah, text nyo na lang po ako. Okay.
Iwasan mo yung oily foods. Iwasan mo yung matatamis. Iwasan mo yung maalat. More on gulay, fruits. Iwasan ang junk foods.
Thank you po.
Iwasan ang soft drinks.
Salamat po.
Para pag nag-retire ka, wala kang problema. Pangit naman na pag nag-retire ka, yung retirement pay mo, yung pension mo,
Mauwi lang.
Wait, Ah,
pampa-hospital lang. Ah, uh, siyempre advocate ako, hindi ko sinasabing hindi ko sinasabing mas magaling ako sa iyo. Pero pag may issue, may contest, parang confused ka, tumawag ka sa opisina.
Opo, yun nga po. <laughs>
Para kasi ang concern ko doon, hindi ko sinasabing mas magaling ako sa iyo. Ang concern ko doon, once na nagrekomenda ka, dapat tama.
Opo.
Kasi pag mali ang recommendation mo, kawawa yung biktima. Public service tayo eh.
Opo.
Diba?
Opo.
Okay?
Sir.
Sige.
Ah, sige po.
Thank you po.
Babalik kami after fifteen minutes. Tatawagan kita.
Ah, sige po.
Dahil iba yung ano ko sa kamay niya eh. Ah. Huwag kang kabahan.
<laughs> Nanlalamig po eh. Ay, sige po.
Huwag kang kabahan ha.
Lalamig na.
Oh, Chief ha.
Opo, lalamig na.
Sir, paano po? Aantayin ko po.
Okay.
Actually, actually, sir, actually sir, palabas na rin ako nun. Nagre-remit din ako sa bangko ng collection eh.
Ah, uh, magbayad ka na
<laughs> Ah.
Opo.
one five para ma-resolve na yon. Matanggal na yung three thousand plus suspension.
Suspension po.
One year yun eh. Ang bigat nun.
Opo nga.
Apo.
Thank you po.
Brother, stand by. Babalik kami ha.
Opo.
Oh, ang bilis. Nasa si ano? Okay na ano? Solved. Ang bilis ah. Wala pang fifteen minutes.
Ah, wala po ba? <laughs>
Uminom lang kami ng buko doon sa labas eh. Tapos tumawag yung rider. Okay na.
Opo.
Salamat.
Ganun lang naman po kabilis ang pagtubos eh.
Opo, mabilis naman po mag-ano dito.
Akin na lang yung number ni R D. Ayaw sumagot. Ako ang tatawag.
Yung hepe na lang po kaya nung ano, yung sa mga enforcer.
Pero yung ang hepe po ng law enforcer, nakausap ko na po.
Okay, tawagan ko. Pati nga nung ticket? Hindi, sinurrender sa kanila, di ba?
Opo.
Ah, po, nandiyan po.
Eto na po.
Teka pala, may isa pa akong concern eh. Pati ng T O P. May problema ka sa akin. Hepe, halimbawa nahuli ako ng January one. Then, nagbayad ako ng multa January twenty. Isosuspended ninyo ako ng ilang days? thirty days. Kailan ang simula ng suspension ko?
Wala po nung nahuli.
Mula nung nahuli. Bakit alam nito?
<laughs> Nasa ticket, nasa ticket po sir.
Yung iba hin- Yes!
Nasa ticket na.
Opo.
Tinanong kita kung alam mo, pero may mga nasuspende na mali ang pagkaintindi ng ibang L T O. Doon nag-i-start ang pagkasuspende kung kailan nagbayad.
Sabi po nila, opo, yun po yung sabi nila.
Yun ang sabi nila, ano.
Opo, opo.
Pero kung pagbabasihan mo yung batas,
Pero dati po sir, ganun yung practice, ganun po yung practice dati.
dati,
Opo, yung naririnig ko po.
o itinama na ninyo.
Ah, opo.
Nako, doon sa ating mga kababayan na nasuspende ng thirty days dahil lumampas kayo ng fifteen days bago magbayad ng multa. Kapag ang suspension ninyo ay nagsimula sa kung kailan kayo nagbayad, tumawag kayo sa ating opisina at ipasususpende rin natin yung L T O na nagsintensya sa inyo ng mali. Nga pala, gusto po nating magpasalamat dito sa ating kapatid na Chief ng L T O Guiguinto, Bulacan at dito sa adjudicator nitong, uh, L T O Guiguinto, Bulacan. Paglilinaw po, yung ating kapatid na rider ay totoo na may paglabag dahil ang kanyang girlfriend o ang kanyang angkas ay walang helmet. Yun po ang violation. At, uh, base po sa aming pag-uusap, dahil ang rider ay student permit ang dala, ang kanya namang kasama na girlfriend, backride niya noong mahuli, mayroon siyang non-professional driver's license. At sinasabi po ng batas, kapag ikaw ay student permit ang dala, pwede kang magmaneho na ang kasama mo ay may lisensya na non-professional or professional driver's license. Ito pong ating kapatid na rider ay, uh, sinamahan natin dito sa L T O para matiyak na hindi siya mapapatawan ng kasalanan na hindi naman niya ginawa. Hindi siya dapat masuspende ng isang taon. Napakahirap po na masuspende ng isang taon sa ordinaryong manggagawa. Mahirap ang walang lisensya, mahirap ang walang motorsiklo. Hindi po biro ang perwisyo sa katulad niya. Kaya po, inaksyonan po natin. Paglilinaw, hindi po natin kinukonsinte ang paglabag ng ating kapatid na motorista. At, uh, ito po ang aking, uh, itong ating kapatid, yung kanyang girlfriend, tinanong ko po kung handa nang mamatay, hindi raw naman. Kaya sana siya po ay maghe-helmet na sa susunod na mga araw. At yung kanya pong, uh, boyfriend na rider ay, uh, tinanong natin, ano brother, sabi mo mahal mo naman ang girlfriend mo.
Opo.
Sabi mo lang kung nagsasawa ka na, eh kausapin mo na <laughs> break na kayo, ano.
Hindi po. Opo.
Joke lang naman. So yun lamang po, maraming salamat at mabuhay tayong lahat. Nga pala po, paglilinaw sa lahat, hindi ito trabaho ng congressman. Ipinagpapatuloy lamang po natin ang ating advokasya. Yun lamang po, maraming salamat.